Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dos. Iniulat ng Department of Finance o D O F na umabot sa mahigit one hundred sixteen billion eight hundred forty million pesos ang nairemit ng mga government-owned and controlled corporations o G O C C sa National Treasury as of September twenty twenty-five. Inanunsyo ito sa isinagawang G O C C's Day sa Malacanang nitong Martes, September sixteen. Nagmula sa fifty-three government corporations ang mga dividendo kung saan labinlima sa mga ito ay nakapag-remit ng hindi bababa sa isang bilyong piso. Pinakamalaki na ipasok ng Land Bank of the Philippines sa halagang mahigit thirty-three billion pesos. Pumangalawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas na may mahigit eighteen billion pesos. Pumangatlo naman ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o na nag-remit ng mahigit twelve billion pesos. Kasama rin sa top contributors ang Philippine Deposit Insurance Corporation na may mahigit sampung bilyong dividendo, Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation na mahigit eight billion pesos, Bases Conversion and Development Authority at Philippine Sports Authority na nagremit ng mahigit limang bilyong piso. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, malaki ang kontribusyon ng mga G O C C sa social at economic programs ng pamahalaan. Sinabi naman ni Finance Secretary Ralph Recto na inaasahan pang madaragdagan ng forty billion pesos ang maireremit na dividendo ng G O C Cs at posibleng umabot sa kabuuang one hundred fifty-seven billion pesos sa pagtatapos ng taon. Noong twenty twenty-four, naitala sa one hundred thirty-eight billion pesos ang full-year remittance ng G O C Cs. Batay sa R A seventy-six fifty-six o Dividends Law, kailangan ideklara at i-remit ang limampung porsyento ng taunang kita ng mga G O C Cs sa national government. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas kwatro ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.